Marami kayong kanya-kanyang debosyon sa Panginoon. Pero ang tanong, kapag ba ginagawa niyo ang debosyon na yan, ano ba laman ng puso ninyo? Gusto niyo bang may maipagmalaki lang sa iba? Gusto niyo bang maliitin lang ang iba? Gusto ba ninyong ipakita sa iba na mas mainam kayo kaysa sa kanila? Ganyan po kasi yung mga Pariseyo, at idinagdag pa ni Jesus yung na-offend na dalubhasa sa kautusan, ganun din po sila sapagkat yung iba po sa kanila ay Pariseyo. At ang punto ni Jesus, kung minsan parang imbis na gawing madali para sa mga tao na sumunod sa kalooban ng Diyos, lalo pa nilang pinahihirap, lalo pa nilang ginagawang komplikado. Pasimplihin lang natin. Wag na tayong magdagdag sa kung ano lang yung hinihingi sa atin ng pananampalataya. Yung mga pamahiin, palagi kong ipinapaalala, please lang, wag na kayong maging promotor. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Kawawa kayo mga Pariseyo, ibinibigay ninyo ang ikapu ng yerba buena, ng ruda at ng iba pang gulayin, ngunit kinaliligtaan ninyo ang katarungan at ang pag-ibig sa Diyos. Tamang gawin ninyo ito, ngunit huwag naman ninyong kaligtaang gawin ang mga iba. Kawawa kayo, mga Pariseyo, sapagkat ang ibig ninyo'y ang mga tanging luklukan sa mga sinagoga at ang ipagpugayan kayo sa mga liwasang bayan. Sa aba ninyo, sapagkat para kayong mga libingang walang tanda at nalalakaran ng mga tao na hindi nila nalalaman." Sinabi sa kanya ng isa sa mga dalubhasa sa kautusan, "Guro, sa sinabi mong yan ay pati kami kinukutya mo." At sinagot siya ni Jesus, "Kawawa rin kayo mga dalubhasa sa kautusan, sapagkat ipinapapasa ninyo sa mga tao ang mabibigat na dalahin, ngunit ni daliri ayaw ninyong igalaw sa pagdadala ng mga iyon." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ano ho bang problema ni Jesus sa mabusising pagsunod ng mga Pariseyo sa kanilang kautusan o sa kanilang mga kaugalian. Una po'y nais kong balikan at ipaalala sa inyo na ang mga Hudyo ay may dalawang sinusunod na aklat ng pamumuhay. Una ay yung Torah. Sabihin nyo nga po, Torah. Ito po yung unang limang aklat sa Biblia na nagsasaad ng mga kautusan ng Diyos batay sa sinabi ni Moises. At yung isa naman po ay yung tinatawag na Talmud. Pakiulit nga po. Ang Talmud ay komentaryo sa Torah na may mga karagdagang utos umaabot sa 633 rules of life na mga dapat nilang sundin. Kagaya na dyan yung ano yung mga dapat ialay sa templo, yung sinasabi ditong yerba buena, ruda at iba pang gulayin, at yung binanggit kahapon na paghuhugas ng kamay bago kumain. Ang Talmud, kung tutusin, ay hindi naman kasing halaga o katumbas ng Torah. Pero ang ilan sa mga Pariseyo ay mas invested o nagtutuon sila ng labis na pansin sa pagsasakatuparan ng Talmud o mga tradisyon, komentaryo nila sa Torah, kaysa doon sa kung ano talaga yung sinasabi lamang ng Torah. In short, minsan OA na. Eh, alam ninyo, hanggang sa ngayon, marami hong ganyan. Yun ho bang halimbawa? Ang sinabi lang naman eh, halimbawa, no? Ano bang example niyan? Yung halimbawa sa pagdiriwang natin ng banal na misa, o kaya pag may mga religious gathering tayo, ang sinabi lang naman eh, magbihis ng maayos. For example, ha? Yung iba OA naman, ano? Pagka nagbihis naman, eh parang kailangan magarbo, kailangan bago, kailangan outstanding kaysa sa iba. Hindi naman masama yan kung ginagawa mo yan out of your love for God. Ginagawa mo yan kasi gusto mong iparamdam o ipahayag ang iyong pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay ng higit doon sa inaasahan sa iyo. Walang problema doon eh. Anong problema? Kapag ginagawa mo yan para maliitin ng iba, kapag ginawa mo yan para lang ipakita na ikaw ay mas mahusay kaysa sa iba. Again, the idea is Our Lord sees what is really in your heart. Ang nakikita ng Diyos, hindi lang naman yung ginagawa mo na nakikita ng tao eh. Ang nakikita ng Diyos, yung puso mo kapag ginagawa mo ang mga bagay na ito. So my question to you is this. Marami kayong kanya-kanyang debosyon sa Panginoon. Pero ang tanong, kapag ba ginagawa niyo ang debosyon na yan, ano ba laman ng puso ninyo? Gusto niyo bang may maipagmalaki lang sa iba? Gusto niyo bang maliitin lang ang iba? Gusto ba ninyong ipakita sa iba na mas mainam kayo kaysa sa kanila? Ganyan po kasi yung mga Pariseyo, at idinagdag pa ni Jesus yung na-offend na dalubhasa sa kautusan, ganun din po sila sapagkat yung iba po sa kanila ay Pariseyo. At ang punto ni Jesus, kung minsan parang imbis na gawing madali para sa mga tao na sumunod sa kalooban ng Diyos, lalo pa nilang pinahihirap, lalo pa nilang ginagawang komplikado. Pasimplihin lang natin. Wag na tayong magdagdag sa kung ano lang yung hinihingi sa atin ng pananampalataya. Yung mga pamahiin, palagi kong ipinapaalala, please lang, wag na kayong maging promotor. Kailangan lang naman pabinyagan yung bata. Kapag ka dinala dito yung bata, eh, may nakasabit pang mga pula-pulang puwera usog daw yun. Sus Mariosep, saan ba galing yung paniniwala sa puwera usog na yun? Yan ba nasa Biblia? Nasa Biblia ba usog? Oo, meron o wala? Eh wala naman pala. Pag hindi sinabi ng Diyos, hindi natin kailangan paniwalaan yun. Nanahimik yung mga bata, lalagyan nyo ng lipstick sa noo. Ano yan? Siopaw? Ano bang kinalaman sa pananampalataya sa atin ng lipstick? Meron, wala? Wala pala eh. Huwag nyo nang dagdagan kung ano yung sinabi ng Panginoon. Pabinyagan ninyo yung bata at pag yan ay nilukuban ng Espiritu Santo, hindi na yan magagalaw ng kahit na anong masamang espiritu. Amen? Dahil yung sinasabing usog, masamang espiritu yan. At sinong sinasaniban yan? Sinong naapektuhan yan? Eh de kapag yung anak eh hindi sinisimba ng magulang. Kapag yung anak eh ayaw pabinyagan dahil ang problema ay panghanda. Ang paghahanda sa binyag, hindi rin requirement ng Diyos yan. Ka-OA yan na lang ng tao yan. Gusto ng tao, gusto ng Diyos, maligtas yung bata. Dinadagdagan natin ang pagka-OA, kailangan may handa. Kailangan ba talaga? Oo o hindi? O hindi naman pala. Kaya please, wag nating ipagpalit yung pag-ibig ng Diyos sa mga bagay na nakasanayan lang natin. Huwag nating gawing OA, huwag nating gawing komplikado ang mga bagay na simple lang naman kung tutuusin para sa Panginoon.
Ngayong araw na ito ay ipinagdiriwang din natin si Santa Margaret Maria Alacoque. Sa loob ng 13 buwan, nagpakita po sa kanya si Jesus na ang kanyang puso ay nasa labas ng kanyang katawan at kinilala ng ating Panginoong Hesukristo at ipinakilala ng ating Panginoon kay Santa Margaret Maria Alacoque ang debosyon sa kanyang kamahal-mahalang puso. Si Santa Margaret Maria ang nagsimula ng pagdedebosyon sa mahal na puso ni Jesus every first Friday of the month. Kaya utang na loob natin sa kanya yung debosyon natin na iyon. Pero ano ba ang diwa ng debosyon na ito? Ang diwa ng debosyon na ito ay maalala nating mahal tayo ni Jesus, siya'y maawain, at kailangan natin ng pagbabagong buhay. Yan lang naman po yung kailangan. Kapag tayo nagsisimba, kapag tayo ay nagdarasal, ano ang punto ng lahat ng ito? Magbagong buhay tayo. Huwag na nating gawing komplikado. Kung hindi tayo nagbabagong buhay, kung hindi tayo mas nagiging mabuting tao, lahat ng bagay na ginagawa natin, kahit na gaano kakomplikado, ay walang kwenta. Sapagkat ano ang hinihiling sa ating bunga ng ating mga pagsusumikap na magpakabanal? Sabihin niyo sa akin, basa! Ang hinihiling sa atin ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtsatsaga, pagiging mabait, pagiging mabuti, pagiging tapat, pagiging mahinahon at mapagpigil sa sarili. Ayon sa unang pagbasa, yan ang bunga ng tunay na debosyon, yan ang bunga ng Espiritu Santo. Kaya sana, ito yung hangarin natin, na sa ating pagdedebosyon, lalo na sa kamahal-mahalang puso ni Jesus, ang ating puso ay maging tulad sa Kanya. Ganon kasimple, hindi komplikado ang hinihingi sa atin ng Diyos. Magbagong buhay at mas maging mabuting tao kaysa kahapon. Amen. Santa Margaret Maria Alacoque,
Ipanalangin mo kami.
Mula sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, binabati ko kayong lahat at nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking social media ministry, ang Sa Madaling Sabi. Ang aking mga pagninilay araw-araw ay maaari din po ninyong marinig sa #1 Catholic Prayer app sa buong mundo, ang Hallow App. Alam nyo ba na maaari din ninyo itong i-download ng libre sa inyong Google Play Store at Apple App Store para manatili kayong updated sa mga pagninilay sa Ebanghelyo araw-araw. Gayun din naman, huwag niyong kalimutan na i-like at mag-subscribe sa aking social media platforms na makikita po ninyo dito sa ating screen para manatili kayong updated sa mga bagong contents.
Maririnig din ninyo ang aking podcast sa Spotify. Naglalabas po ako ng content every Thursday at yan po ang Sabihin Mo Sa Akin. Kung na-inspire at na-bless ka ng reflection na ito, huwag mo sanang kalimutan na i-share din ito sa mga kapamilya o kaibigan mo na nangangailangang marinig din ang mensaheng ito. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. Hanggang sa muli.